Hi, good day. I am Doctor Anthony So, a physical medicine and rehabilitation doctor. Uh, nandito ako para introduce ang uh, Supreme Pure Organic Barley. Okay? As a doctor, um, siyempre, very stressful ang buhay natin. Gusto ko rin siyempre maging healthy. Tinuturo mo sa mga pasyente, eh, kailangan kumain ka ng gulay, pero kayo hindi ka kumakain. So, nag-research ako. Ano pang pinaka magandang gulay nakita ko? Ang barley grass pala. So, ito tayo. Araw-araw, umiinom, napag-inom. Tapos lang dito. Very convenient. Kasi sa umaga, wala nagluluto sa akin. So, ito na yung breakfast ko. Ito na yung breakfast ko. Then, kapag uh, sa hapon, saka na ako kakain. Intermittent fasting ko na rin to. Mapapansin ko na lang, ang sarap ng tulog ko. Hindi rin ako nagugutom. Kaya ito umabot ng lunch. Inom muna tayo. Ah, maganda yung sa restroom. Every time successful. Yung energy ko, ang ganda. Buong umaga, buong nagtatrabaho, hindi ako mapapagod. Huwag lang basta barley. Mag-alkaline, supreme, pure organic barley po kayo. Highly recommended.